Maraming mga tao ang pumupunta sa palengke para mamalengke. Alangan namang para uminom. Anyway, andito na tayo sa palengke. Interviewin natin sila kung magkano ang kanilang mga paninda. Magkano ang kilo nito? Magkano? 180? 150. 150 daw ang kilo ng manok. Halika dito, baka magalit yung ano hindi natin binilhan, tinanungan lang. Ngayon, ipagpatuloy ang ating paglalakbay sa palengke. Magkano ang isa nito? Ay, dito pala sa harapan ang presyo, 10. 10 lang daw. Bili ako, kuya. Mura lang, 10 lang. Bumili tayo kasi nagtanong, baka sabihin puro tanong lang. Oh, charot. Kuya, saan? Tricycle ka? Ay, akala ko. Sige, kuya, salamat. Maya na lang. Ah, thank you. May itsura si kuya kaya tinanong kung nag-tricycle ba siya. Sasakay kasi ako sa tricycle pag halimbawa. May mangga. Ay, wala mangga. Mangga. Ay, walang, di po. Matamis to, di. Magkano ang isang piraso lang? 300 kilo ng mangga. Ay, ano. Magkano yung sibuyas nyo, te? Ano ko niyan? 51 tatlong piraso ng sibuyas. Ah, sige. 21, akala ko 51.
Ito dahil.
Nasobrahan. Sampung ganito. Dati 5 piso lang to, ngayon 10 na. Oo, mahal na ngayon eh. 2024 na. Bawang daw. Ngayon, ano, kamatis. Tingnan natin kung mahal ba yung kamatis. Magkano ang kamatis?
Ha? Magkano lahat eh? Ha? 55. 55 lahat. Tayo.
Magkano sa sibuyas? Ay, sa bawang. Kunin ko na kaya.
Oo.
Sige, sige. 10.
Magkano per?
Huwag na, dito na tayo.
10 yan.
Magkano sa kilo, te?
Ang kilo?
200 per kilo.
Pakwan. Kano na kayo yung pakwan? Tinanong natin. Magkano ang ganito nyo? Ito. Pakwan to, di ba?
Apo, 80 kilo.
Ha?
80 ang kilo.
80 ang kilo eh. Salamat, 80 ang kilo. Dati, 40 lang yung kilo na pakwan. Ngayon, 80 na. Mahal na kasi ang mga bilihin ngayon. Saan kaya mga bigasan? Itanong natin para malaman natin kung ano mga presyo. Dito ang papuntang bigasan. Sabi ng kasama ko.
Saan sa inyo, madam? Walis-walis ka na rin dyan, no? Uy, di pa napasok.
Excuse me po. Saan ba na bigasan, te? Doon pala sa kabila.
Loob ng palengke.
Bigasan. Thank you. Salamat, te.
Hindi niya naranasan mag-ano.
Teka, day. Bibili tayo ng bigas para malaman natin kung anong presyo.
Tawag ka ni Kuya Lapid. Ha? Tawag ka ni Kuya Lapid.
Saan ba? Sige.
Ano naman din?
Gulay. Gako na lang kinakain ko eh.
Dito yung bigasan, oh.
Sarado na yung bigasan?
Dito, dito.
Saan?
Dito.
Kabila. Ah, dito pala.
Oo, oh, yun oh.
Salamat. Salamat, kuya. Kabila ako napunta. Pabiling bigas.
Ano yung bigas, sir?
Ito na lang 58.
Ilan?
6 kilos.
Minute yan, di ba?
Yung matataba?
58 yung bigas sa binili natin para malinaw, maputi, maganda yung brand. Magkano lahat yan pag 58? Anim. Kuya, 6 times 348.
348. Anim.
Saka ano? Saka yung ano kuya, yung ito oh, yung lagayan ng ano, yung eco bag.
Ego bag.
Yung tig 20 ba yun?
Hindi, 10. 10 lang.
10 kasi dyan.
Malaki pa kayo 10 eh.
Oh, thank you kuya. Ngayon, tapos na tayo sa pamimili.